Oh, kuya, paano ka nakapasok dito?
Ma'am, bukas po yung gate niyo. Tumuloy na po ako. Wala lang po akong masilungan. Kanina pa ako lamig na lamig.
Basang-basa ka, kuya. Gamitin mo muna to, oh. Maliit lang yan. Pasensya ka na, ah.
Ma'am, thank you po.
Eh, kuya, baka kasi bigla ka makita dyan ni madam. Pagalitan pa tayong dalawa. Malalagot ako doon.
Ma'am, wala naman po akong gagawing masama. Baka pwedeng dito muna ako.
Sige, kuya. Basta saglit ka lang, ah.
Fe! Ano to? Bakit may ganyang klaseng tao dito sa harap ng bahay ko? Ha?
Naawa po kasi ako, ma'am, kasi kanina bigla na lang po siyang nakaupo dito, ma'am. Hindi po kaya ng konsensya ko, kaya tinulungan ko na lang din po.
Naawa ka? Kung naaawa ka, doon mo pupuntahin sa bahay mo. Huwag dito sa bahay ko. Eh paano na lang kung may mawalang gamit dito? Babayaran mo? Babayaran yan? Ano ibabayad niyan?
Ma'am, hindi naman po ako masamang tao. Gusto ko lang pong sumilong. Huwag po kayo mag-alala, hindi naman po ako nananakit eh.
Hoy, sumasagot ka pa talaga? Ikaw na ang paslupa ka. Hindi to evacuation center. Pasilong-silong ka pa, eh sanay ka naman sa kalsada. Pinili niyo mabuhay ng ganyan. Problema ko yon? Ha? Kukupkupin kita? Siniswerte ka.
Ma'am, kahit saglit lang, ma'am, kasi malakas kasi yung ulan, ma'am, kahit paupain niya lang po. Dito lang po siya, ma'am, sa gilid.
Walang saglit-saglit sa akin. Pag sinabi kong ayoko, ayoko, baka naman gusto mo ikaw mamulubi ka rin. Sumama ka dyan.
Ma'am, kahit po sana pagkatila na lang po sana ng ulan, saka ako umalis.
Talagang tumatawad ka pa. Eh dapat nga naliligo ka sa ulan eh. Kasi ang baho mo. Yung mga katulad nyo, dapat masaya pag umuulan. Kasi nakakaligo kayo. Wala nga kayong pambili man lang ng pampaligo ninyo. Di ba kayo pasalamat na nauulanan kayo? Tingnan mo! Ang dumi-dumi na itong upuan na to. Kasi baho mo na. Kaya, mamaya paglabas ko siguraduhin mong wala na yan. Kung hindi, sasama ka dyan.
Sige na, kuya. Kasi ako talaga malalagot sa amo ko eh. Kaya siguro umalis ka na lang. Sorry, kuya.
Sige, salamat.
Kuya, ba't hindi ka pa rin umalis? Nakita mo naman yung amo ko kagabi galit na galit sa'yo.
Alam mo, hindi ako natatakot sa amo mo. Tsaka, hindi naman ako para manggulo. Tsaka tahimik lang ako rito.
Eh, paano pag dumating si madam, tas bigla kang ipatawag sa barangay?
Hindi naman ako gagawa ng gulo. Tsaka kung ayaw nila ako makita, sila yung pumikit. Ako, hindi ako alis dito.
Sa totoo lang, kuya, hindi rin kita maintindihan eh. Kasi kahit ganun na yung ginawa sa'yo ni madam, bumabalik-balik ka pa rin dito.
Dahil dito ako naranasan pinakabababang pagtrato sa akin. At gusto ko lang din makita nila kung paano ako bumangon. At kahit kailan, hindi ako susuko.
O sige kuya, basta binalaan na kita ah. Sige na kuya, kasi may ginagawa pa ako sa loob eh. Ikaw na bahala pag nakita ka ni madam ah.
Sige. Sige, maraming salamat sa'yo.
Sige kuya.
Kuya, ba't lagi ka nag-i-stay dito? Lagi kita nakikita dito eh.
Alam mo, hindi ako dito aalis.
Bakit? Ano ba pinaglalaban mo?
May gusto lang ako patunayan.
Teka lang kuya, curious lang ako. Palagi mo kasing dala yung notebook mo eh. Ano ba yan?
Ito, yung mga sinulat ko. Tungkol to sa mga negosyo na gusto ko matupad.
Pwede ko bang makita? Alam mo, negosyante ako. Pwede kitang matulungan.
Pwede naman, ma'am.
Alam mo, ang ganda ng mga idea mo ah. Total, negosyante naman ako. Pwede ako mag-invest sa'yo.
Talaga, ma'am?
Oo.
Tutulungan niyo ako?
Oo, kasi based dito sa mga ginawa mong ideas about business, panigurado, magkiklik to. Alam mo, willing ako mag-invest dito. Isa pa, madami akong mga kaibigan na businessman. Baka matulungan ka rin. Panigurado magugustuhan nila itong proposal mo.
Sige. Pero hindi muna ako alis dito. Hindi muna. Pero kung makakatulong sa inyo yan, sige. Subukan ko.
O sige, basta pag ready ka na, kontakin mo lang ako. Lalagay ko na lang sa notebook mo yung contact number ko.
Salamat.
Ito na ako ah.
Kuya, may dala pala akong pagkain saka tubig. Baka nagugutom ka na eh. Saka may surprise ako sa'yo, kuya. May dala akong cellphone.
Talaga?
Makakatulong yan sa'yo, kuya, kasi nakita ko kayo. Yung babae, eh kilala ko kasi yun, businesswoman yun. Saka nabasa ko tong gawa mo. Matalino ka pala. Saka, magaling ka pala, kuya, magsulat ha. Yung may mga pangarap ka palang negosyo.
Oo. Yan talaga yung mga plano ko sa buhay. Maraming salamat nga pala dito sa mga binigay mo ah.
Makakatulong yan sa'yo, kuya. Kasi kapag natulungan ka na ni madam, tsak, magiging successful ka. Pag yumaman ka, kuya, wag mo akong kakalimutan ha.
Oo naman.
Sir, good evening po.
Magandang gabi sa inyo.
Andito na naman yung pulubi na yan! Wala ka talaga kadala-dala, Fe eh. Sinabihan na kita eh. Bakit pinapabalik mo yan dito?
Ma'am, kasi naawa po kasi ako, ma'am. Binigyan ko na rin po ng pagkain kasi.
Alam mo actually, magkakasakit ako sa taong to eh.
Yun, na-allergy yung sir mo!
Alam mo, sobrang sikat na sikat ka na eh. Actually, nakakahiya ka. Kasi pinagtatawanan na kami dito ng mga tao eh. Alam mo, para mas sumikat ka. Ito, oh, mineral. Oh, yan, yan.
Sir!
Oh, bakit?
Sir, tama na po! Sobra naman po yung ginagawa niyo, sir. Hindi naman po tama yan.
Eh bakit? Pinapaliguan na nga para hindi bumaho eh. Ang baho-baho niyan. Nagkaka-allergy yung asawa ko na dahil dyan.
Tsaka ikaw, ilan pa natuto sumagot? Ha? Alam mo, pasalamat ka nga eh. Tinanggap ka namin dito. Ang dami pa ang utang sa amin eh. Kung wala kang utang na loob, umalis ka na.
Ay, sa totoo lang, sumama ka na dyan. Mamulubi ka na rin. Total, lagi mong pinagtatanggol, di ba? Sige na. Maghanap kayo ng ibang tatambayan, wag dito.
Ma'am, alam niyo, hindi tama yung ginagawa niyo eh. Mayaman nga kayo pero hindi kayo matino. Oo, pulubi nga siya. Pero hindi tingin sa kanya basura.
Ay, hoy, ang dami mo sinasabi. Umalis ka na dito. Dalawa na kayong basura. Sige na.
Balang araw, pagsisisihan niyo tong ginawa niyo sa kanya.
Hindi kami magsisisi. Dahil hanggang ngayon, nangangamuhang ka pa rin. Sa tingin mo, maniniwala kami sa'yo? Ha? Doon ka na. Doon ka na dalawa sa basurahan.
Hahanap na nga lang ng lalapitan. Katulad niya pa na walang pera. Sige na, magsama kayo. Doon kayo tumulog ah. Huwag dito. Susunod makita ko kayong dalawa. Papabarangay ko kayo.
Sige na, umalis na kayo.
Ma'am Cha?
Oh, Bri. Ready ka na?
Yes, ma'am. Ma'am, sigurado ba kayo talaga sa akin na pagkakatiwalaan niyo ako dito sa negosyo natin?
Oo naman. Hindi naman ako mag-i-invest sa'yo kung hindi ko nakitaan ng potensyal ang mga business plan mo. Nga pala, sino itong kasama mo?
Ma'am, si Pe.
Hello po, ma'am.
Siya yung tumulong sa akin at nawalan din ng trabaho dahil sa akin.
Hindi lang siya maganda, mabait pa siya. Oh, tamang-tama. Dahil magiging CEO ka, meron ka na sekretary. O sige na, Bri. Try mo na yung magiging bago mong opisina. Pagpasensyahan mo na, maliit lang to ah. Kasi alam mo naman, magsisimula pa lang tayo. Pero huwag ka mag-alala, alam ko, magiging successful tayo.
Ma'am, maraming maraming salamat sa inyo.
O sige na, puka na dito para naman matry mo na yung opisina mo.
Ay, salamat, ma'am.
Ano, sir? Ay, sir na ba tawag ko sa'yo? Or Brian pa din?
Ano ka ba? Brian na lang.
Ay, sige. Ano, umpisa na natin mag-ayos sa opisina mo.
Sige.
Handa ka na?
Oo naman.
Alam mo, Bri, nakakatuwa lang, no? Kasi dati, tambay-tambay ka lang sa labas, mga magagandang bahay. Pero tingnan mo naman ngayon, meron ka ng sariling mesa. Meron ka pang computer.
Oo nga po, ma'am. Pero alam niyo, ma'am, hindi ko lubos akalain na mararating ko to, kundi dahil sa inyo.
Huwag ka na lang muna magpasalamat. Patunayan mo na lang na worth it yung ininvest ko sa'yo.
Sige, ma'am.
Congratulations, Brian.
Maraming salamat po. Makakaasa po kayo.
Sige, dito muna ako ha. Punta muna ako sa opisina.
Sige po, ma'am. Alam mo, sir, isa sa mga naging swerte sa'yo, nadala ko. Dala-dala ko talaga to. Lapis, di ba? Ito yung gamit mo dati, di ba? Noong mga panahong sumusulat ka pa lang sa mga pangarap mo, ito yung gamit mo dati.
Talagang naitabi mo pa, ha?
Oo naman, sir. Siyempre, swerte yan sa'yo eh.
Papaprame ko to.
Mabuti pa nga, sir.
Tsaka, hindi ko to malilimutan kahit na laptop na yung gamit ko ngayon. Kahit pa ballpen, ipapaalala nito kung saan ako nagsimula.
Buti pa nga, sir. Umpisa na natin mag-ayos sa opisina mo para matapos na agad.
Oo nga, masyado na.
Halika na, sir.
Okay, love. Sige, inform ko na lang yung investor na hindi ka makakarating. Okay, bye.
Unfortunately, Miss Cha, hindi makakarating yung husband ko, pero andito naman ako para explain sa'yo yung business plan naming mag-asawa, which is yung VIP coffee shop sa loob ng village. So, asa na ba yung investor na yun? I'm so excited to meet him.
Hay nako, Miss Virgo. I'm really excited na ma-meet mo yung investor. Alam mo ba, sobrang galing na businessman nun.
Really?
Yes, madami siya ngayong business meeting kaya hindi agad siya makarating. Pero huwag kang mag-alala, pag nakilala mo yun, hahanga ka doon. Kasi dati, simpleng tao lang siya, pero ngayon, grabe. Grabe na yung narating niya sa buhay.
That's why mas excited akong ma-meet siya kasi talagang napakaganda ng business proposal.
Ma'am Cha, sorry na late kami. Bali, nagpa-park na lang po pala si sir. Hintayin niyo na lang po.
Sige.
Excuse me? Fe?
Ma'am!
Ano ginagawa mo dito?
Well, Miss Virgo, siya ang sekretary ng investor natin.
Wow! From muchacha? Secretary, napakalaking pagbabago naman ng buhay mo. You have to thank us. Kasi kung hindi kita tinanggal sa pagiging katulong mo, baka hanggang ngayon katulong ka pa rin.
Buti na nga lang din, ma'am. Tinanggal niyo ako eh.
You're welcome. Well, asa na ba yung boss mo na yan at nang maumpisa na namin yung negosyo na pinaplano ko?
Ah, wait lang, ma'am ah. Ma'am Cha, tatawagin ko lang po si sir.
I'm really excited na dumating na yung business partner ko na yan kasi talagang panigurado ko as him na elite, elitista. Pang-elite talaga yung mga isa-serve naming mga kape.
Ma'am Cha, good morning.
Sir Bri. By the way, Miss Virgo, this is our investor.
Really?
Yes.
Ikaw yung pulubi, di ba?
Yes, ma'am.
So how come? <laughs> Miss Cha, is this a prank?
No, Miss Virgo.
Wait, how? So mayaman ka?
Si Ma'am Cha ang tumulong sa akin.
Okay. I think it's possible. So, as I was saying, yung coffee shop na ipopropose ko, I guess you have seen it, right?
Yes. Na-review ko na yung proposal mo. Maganda.
Of course.
Pero hindi ako interesado.
What? Why?
Tama yung narinig mo.
I mean, why? You know, my village, right? Lagi ka nakatambay doon. Lahat ng tao doon, elite. Yung coffee shop na itatayo ko, bagay na bagay sa lugar namin.
Alam mo, hindi ako interesado dyan sa negosyo mo na para lang sa mayayaman. Ang gusto ko, yung para sa lahat.
At isa pa, yung hindi papapasukin pag nabasa sa ulan.
Is this personal? Ha?
Hindi ito personal. Ito ay prinsipyo. Nung pinagtatawanan niyo ako, naalala niyo? Tapos ngayong meron ako, <laughs> makikinabang kayo?
So you're saying na hindi ka talaga mag-invest?
Kay Miss Cha, oo. Pero sa'yo, hindi. Dahil mga wala kayong puso.
I don't care. It's your loss.